Ba- Ba't mo pinatulan ng isang seven years old? Ikaw po pala yung fifty-two years old na at uh, sinaktan mo yung bata. Hindi ka dapat pumapatol sa bata. Diyan po siya sa video, maliwanag na maliwanag na pumatol ka sa bata. Kahit pa sabihin natin gumagawa na ng hindi na tama yung bata. Sana sinaway mo lang. Tulungan na lang natin itong si nanay tatay na magsampa na lang kasong child abuse laban dito kay Franklin.
Ma'am, kamusta na po yung anak ninyo ngayon?
Medyo okey-okey naman na po siya, pero nung mga past first week, second week, medyo ayun nga po nag-wild po siya tsaka minsan pagka natutulog po siya bigla-bigla siyang naiiyak, gano'n. Tsaka 'pag nakikita niya po yung tao, natatakot po talaga siya.
So, nakaranas po talaga ng trauma itong bata.
Opo, ma'am. Kasi nung nakita siya nanginginig sa takot po, eh, ta's nagtatago po sa likod ko.
Kasama din po ng pag-assist namin sa inyo is ilalapit po natin yan sa ating V A U C or sa ating, ah, C S W D O kung ano po yung therapy or pwedeng i-assist ng mga social worker para naman po dun sa nangyari dun sa bata para magkaroon po siya ng recovery from dun sa incident. Ito po is makakatulong din po sa, ah, behavior ng bata para po siya ay makakalimot or mawala yung trauma sa kanya.
Opo, ma'am, yun nga po yung ano ko rin. Siyempre po pagka bata pa lang po parang maaalala niya yun, eh, yung gano'n kasi nga talagang natatakot siya nung time na yun.
Magandang umaga po. Tatanong lang po sana namin kung ano yung naging intervention ng barangay between po dun sa incident na kinasangkutan po nito ng anak po ni Ma'am Vien at saka po ni Sir Franklin na ating respondent.
Ah, unang-una, minedit ko sila. Ngayon, yung gusto ko sana na ayusin yung problema para makatulong yung barangay. Nagdi-deny naman siya. So, wala naman tayong magagawa doon. Sabi ko, ipoproseso natin yan sa lupon. Eh, dumating naman sa punto na natapos na sila sa lupon, tsaka naman pumunta sa inyo. Yun lang po yun. Pero pinipilit naman natin na maayos sana yung problema. Ito naman si Monique, ay talagang desidido magreklamo. Wala po tayong pinapanigan doon. At least sabi ko, eh, binibigyan natin ng katarungan bawat isa sa atin.
Kap, base po sa investigation, ano po yung naging assessment nyo dun sa panig ni Ma'am Vien at panig po ni Sir Franklin?
Sa katunayan, dahil nakita ko naman sa C C T V, may pagkakamali talaga si Franklin. Bawal manakit ng bata. Kaya lang ako, idaan natin sa tamang proseso para at least lahat pagkakataon magsalita.
Miss Bien, ito na po yung Certificate of File Action. Bali, pa-receive na lang po ako para makapag-file na po kayo.
Ma'am Joanne, maraming maraming salamat po, lalo na po sa pagtanggap ng call namin yesterday during the interview with Idol Raffy. Kap, kami po muli ay nagpapasalamat sa tulong or assistance na provide niyo po dito as well as po sa kay Idol Raffy.
Sige po. Ah, maraming maraming salamat po, Idol Raffy, Senador. Narito lang po kami para mag-ayos ng mga problema sa barangay.
Ma'am, ito po yung mga ebidensya po namin. Ito po yung medical legal, C F A, and birth certificate po.
Colonel Nicanor, uh, unang-una po kami po ay nagpapasalamat sa in-extend yung tulong sa family as well as po sa amin sa R T I A sa pamamagitan po ni Idol Raffy, uh, ukol po sa kanilang problema na pananakit po sa bata. Um, Colonel, ngayon po na nakuhanan na ng statement yung bata, ano po ba ang mapapataw na kaparusahan dun sa ating respondent?
Uh, base po sa investigation ng ating ginawa ng ating women's, no, women's desk, uh, possible po na ang na-violate po ng ating respondent is violation of R A seventy-six ten or Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act, particularly physical injuries mm-hmm. and probably uh, psychological abuse. Mm-hmm. So, ayun po yung posible po or pwede po nating ma-file against the respondent po.
Colonel, after pong makuhanan ng statement, ano na po yung next step natin?
Sa ngayon po, ang pwede po nating ma-file is yung physical injuries po na pwede nating ma-file dun sa respondent because meron naman po tayo medical certificate na nagpapatunay na may nangyaring insidenteng ganon.
Mm-mm.
Based po sa assessment po ng ating S S D D, ng ating psychiatrist or psychologist, depende po kung meron po talagang makita sila na magsasabi na trauma on the part ng ating uh, minor, pwede po tayo mag-file in addition sa physical injuries ng ating psychological abuse in relation pa rin sa seventy-six ten.
Mm-hmm. Mm-hmm. Colonel, yung ganitong mga insidente, ano po yung inyong mga paalala sa mga nakakatanda para makaiwas po tayo sa ganitong sitwasyon?
Sa atin ng mga nakakatanda, no? So ako bilang isang magulang din, no, pinapahalagan ko rin ang welfare ng aking anak.
Mm-hmm.
At alam naman natin na meron po tayong batas na nagpoprotekta sa ating mga minors, particularly ang mga bata, and ganun din po sa ating mga women.
Mm-hmm.
Isa alang-alang lang po natin ang welfare ng ating mga kabataan, wag po tayong magpadalos-dalos sa ating mga aksyon.
Mm-hmm.
Kung may nakita po tayong mga pagkakamali ng ating mga kabataan, daanin po natin sa magandang pamamaraan at hindi sa pisikal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi mas mauunawaan po ng bata na ang kanyang pagkakamali kapag ka pinaliwanag natin sa kanila sa magandang pamamaraan.
Maraming maraming salamat po, sir, sa pagtulong niyo po sa amin na makasuhan po yung taong nakasakit po sa anak ko. Salamat po sa inyong lahat.
Wala pong anuman, makakaasa po kayo, nandito po ang Station eight para tumulong po sa kung anuman pong mga problema, hinaing na pwede nyo mong ilapit sa amin. Nandito po ang inyong Police Station eight na laging ah, nakahanda na gumabay at umantabay po, umasiste po sa ating ah, mga mamamayan within Project four, Police Station eight, at makakaasa po kayo na ang buong kapulisan ng Police Station eight ay kasama nyo po sa inyong mga adhika na makatulong sa ating mamamayan. Maraming salamat po, ah, Senator Raffy Tulfo, sir.
Ma'am, ano po yung mensahe niyo para sa mga magulang na kumakaharap ng katulad ng sitwasyon niyo?
Ipaglaban niyo yung anak niyo, yung karapatan ng anak niyo, lalo na kung nasa tama kayo. Huwag, huwag kayo matakot kapag kapakanan ng anak niyo ang iniisip, lalo na kung nasa tama po siya. Maraming salamat, Sir Raffy, sa pagtulong po sa amin na mabigyan ng hustisya po yung ginawa sa pananakit sa anak ko. Wala po akong ibang masabi kundi maraming salamat lang po sa inyo lahat na tumutulong sa amin, lalo na po sa inyo, Idol Raffy.
Maraming salamat din po, Idol Raffy, Senador, sa tulong niyo po sa aking anak.
Maraming salamat, ma'am. Huwag po kayong mag-alala at ah, tutulungan pa rin namin kayo, ma'am, hanggang matapos itong kaso.
Salamat po sa inyong lahat, ma'am.